Teka, isipin nyo to. After 100 years, so sa taong 2120
Pinanood ko yung video ni Ma'am at talagang naantig ako dahil I encourage everyone na panoorin yung video niya. Napakaganda ng mga sinabi niya. Kasi totoo yun eh. After 100 years, malamang nasa hukay na nga tayong lahat. Baka wala na nga nakakaalala sa atin. Baka yung mga apo natin, kung meron man, o baka mga anak natin, yun na lang makaalala, matatanda na rin sila noon, o baka wala na rin sila noon. Nabanggit niya yung mga ari-arian natin, iba na ang may-ari, yung mga personal na belongings, baka naitapon na, wala na, o sira na. Baka napunta pa sa clan ng kaaway mo. Ang point niya lang doon is, you only live once. So mabuhay ka na lang na masaya. Mabuhay ka na may pagmamahal, may pagpapatawad, wala masyadong issue, wala masyadong kagalit. And to that point, maitatanong mo sa sarili mo na kung mawawala rin naman ako dito sa mundo, bakit kailangan ko makipag-away sa lupa? Bakit kailangan kong maging swapang? Bakit ko kailangan ng sobra-sobra? Di ba? Bakit hindi ako makapagpatawad? Bakit namumuhay ako sa galit? Bakit ako nag-aalala sa future? Okay lang naman na magsikap ka sa kung anong meron ngayon eh. Pasalamatan ko anong meron ngayon, pagyamanin ko anong meron ngayon. Okay lang naman na magpundar ka ngayon. Okay lang naman na do your best lagi. Okay lang naman na gusto mong ma-promote. Okay lang naman na mag-ipon ka ng maraming pera. Okay lang naman rumakit ka na rumakit. Pero sana hindi natin nalilimutan yung mga tunay na mahahalaga sa buhay natin. Na kapag marami ka ng pera, eh, pwede naman tumulong sa iba, mas masaya. Minsan pag may trabaho ka na, okay na yun. Huwag mo nang indahin kung yung sip-sip na promote at ikaw hindi, okay lang yun. Mamamatay din kayo pareho. Ang mahalaga, hindi sana tayo masyado naapektuhan sa mga material na bagay. Like ako, wala pa akong anak. O baka meron na. Sa kanya ko ilalaan kung ano yung merong pinaghihirapan ko o kung anong matatamo ko.
Kung wala pa naman siya, pag namatay ako ngayon, lahat ng meron ako sa magulang ko mapupunta. Malamang bibigyan nila yun sa kapatid ko. O sa girlfriend ko, bibigyan ng konti, siguro. But, hindi ba? Pag masyado kang nakatali sa material na bagay. So, it brings us to the point. Bakit pa ako makikipag-away dito sa mundong ito? Eh, mamatay din naman tayo. Bakit di na lang tayo, kung mamamatay din tayo, ba't di na lang tayo magkakasundo lahat? Para mas masaya ang buhay. Eh, lahat tayo, ang daming problema ang pinagdaanan. Ang daming, merong may ayaw sa atin, merong may conflict, may inggit, may <coughs> politika, ang dami nag-aaway-away, samantalang mamamatay din tayo lahat. So kung politiko ka, ba't di ka nalang gumawa ng mabuti? Ah, hindi mo masyado marami. Ang dami ko nakita mga politiko o political clan na family na wala naman na nagtuloy sa pamilya nila dahil yung mga anak nila ibang landas ang pinili. Ang dami ko nakita mga abogadong families na wala naman na naging abogado sa mga anak nila dahil yung iba naging chef. So why are we going to be frustrated? Bakit hindi natin laging hayaan na magkaroon ng sariling yapak yung mga anak natin? Saan sila masaya? Saan sila magpo-prosper? Hindi lang kasi pera eh. Maganda habulin mo rin na kung saan ka masaya. Saan ka magiging masaya? Saan ka magiging kapaki-pakinabang? Saan ka magiging makabuluhan? Siguro yun ang magandang hinahanap natin eh. Saan ka makaka-make ng difference? Di ba? I'm not saying na hindi naman tayo magsikap at hindi tayo magpundar. Siyempre gusto natin yan. Kanya lang hanggang dapat may limitasyon yung greed. Dapat may limitasyon yung katakawan. Dapat may limitasyon yung hindi yung lagi na lang lahat. Lahat kompetensya mo, lahat, di ba? Just choose to be happy, choose to love, choose na magpatawad. Ako naiirita ako sa mga bagay na maliliit na bagay, pero pag may nakatayo ako dyan, biglang yata mumurmur. Bayaan ko na lang sila, di ba? Dapat ganun. So once again, may mga content sa TikTok na natuturuan tayo, natututo tayo. Hopefully, yung mga ganyan kay ma'am, and hopefully sa akin din, paminsan-minsan, na-inspire tayo. Na-inspire tayo na isipin na, oh, Okay lang magsikap pero mag-enjoy din ako. Okay lang mag-ipon pero gumastos din ako, mag-enjoy ako. Anyway, di naman natin alam kung mabuhay pa tayo bukas. Di naman ibig sabihin maglulustay ka. Pero just be happy, just enjoy, just reach out, just... Ako, mahal ko yung mga magulang ko pero minsan, ewan ko. Alam mo yun, dapat patawarin ko na lang lahat siguro ng mga, kahit yung mga umapi sa akin, kalimutan ko na yung mga putang ina yan. And sa politika naman, for example, na-stress din ako sa politika kasi parang, paano pag nagkaanak ako, ganyan. Pero hayaan ko na lang sila. <clears throat> Sana maging inspirasyon din ito sa kanila para gawin ko ano yung tama at mabuti, no? Anyway, God bless you.